Ilipat mo ng channel! Ayan! Si Prinsipe Sator! Ayan!
Lipat mo ulit.
Lipat natin, baka naipit na naman eh.
Yan!
Yeah.
Welcome po sa RabbGuitar Channel. Maraming salamat po sa pag-click ng video na to.
Naku, maraming maraming salamat po.
At sana po ay nakasubscribe na po kayo at paki-click na rin po ang notification bell para po sa mga iba pa pong mga video na ating i-upload tulad po nito. Ako po pala ay nag-upload o gumagawa ng vlog tungkol sa pag-aalaga po ng rabbit. Ayan po, nagbibigay po tayo ng mga tips kung paano mag-alaga ng rabbit. At bukod po dyan ay gumagawa rin po tayo ng mga YouTube tutorial, video editing, at nagre-review rin po tayo ng mga product na nabibili po natin.
Sa mo, mo eh, ano daw yung, yung tawag dito, yung, yung ganyan nila? Parang nahihirapan daw yung mga
Tulad po ngayon, magre-review tayo ng uh, nabili nating guitar amplifier. Ito po ay ang Aspire. Ah, ito po ay sixty watts. Na nakuha ko po ito sa Raon. Bali, nakuha ko po siya ng seven nine.
Ang gastos-gastos mo!
Pero po ang regular price po talaga nila ay eight five.
Mura naman eh.
Sa Fermata, uh, sa Fermata Music Store, so eight five po yung price nila. Sa ano naman po sa Raon, so iba-iba po ang mga price doon. So kailangan lang po ninyong uh, humanap. So ito po ay nakanvas ko sa Salonga uh, Guitar Shop na may mga gitara din po sila sa store na yon. So nakuha ko po siya ng seven nine. Pero yung unang price po nilang sinasabi sa akin ay uh, eight five. So katatawad, katatawad, yan, naibigay naman po sa atin ng seven nine.
Galing ah.
So bukod po dyan, nag-upload rin po ako o nag gumagawa rin po ako ng vlog ng guitar tutorial.
So ito, ito nga po ay isa sa ating gagamitin para sa ating uh, pagbibigay ng tips sa inyo para tayo ay matuto na maggitara.
Madali yan.
Para po sa ating mga rabitero dyan na gustong matutong maggitara.
Baka turuan pa kita dyan eh.
So yun po, na isa po sa ating content ay ang guitar tutorial. So ibabahagi ko lang po sa inyo itong mga parts ng ating uh, amplifier. Ayan po yung high and low na inputs. Ayan, normal volume. Ayan, may selector. Kung gusto po natin gamitin yung kanyang uh, parang mga distortion, yung gain, yung drive volume, treble, middle, bass, reverb, foot switch, tapos out and in ng effect, at yung phone. Kung gusto niyo pong mag-headset para po hindi maingayan yung inyong kapitbahay, hindi po magalit yung inyong mga asawa. So yan po yung phone, pwede po dyan. Bibili lang nga po kayo ng uh, parang converter kasi ito malaki ito, parang yung sa mic. So may nabibili naman po yan sa mga online na para ma-convert yung jack ng headphone natin. So ito naman po yung uh, on and off ng amplifier, yung power niya.
Eh, madaldal ka eh.
So try na po natin i-on. Ayan, umilaw na po siya.
Galing ah.
Ah, pwesto ko lang po yung ating camera.
Wala yon. Okay lang yon.
So yan po mga classmates, yan na po yung ating amplifier. Naikabit na po natin yung ating gitara.
Ulitin mo nga.
Yan po yung ating amplifier, naikabit na po natin.
Ulit-ulitin ko pa ba?
Ang gamit ko palang uh, gitara ay Cort.
Ano?
Cort, ayan si Cort. Ayan, Cort Classic Rock three hundred. So marami po kasing klaseng model po itong Cort. Merong Classic Rock, Cort Classic Rock na one hundred, merong one fifty, two hundred, tsaka two fifty. Yung nasa akin po ay Classic Rock ng Cort na three hundred.
So ayan. Hindi ko lang po maipwesto ng mas malapit sana sa ating amplifier.
Wala yon. Ako ang bahala. Okay?
Bali, uh, basta importante naman po yung marinig nyo po yung tunog.
Masyado naman tahimik ka. Lagyan mo ng music.
Ayan. Bali, gumamit lang po ako ng lapel. Ayan, kalapel po tayo para medyo kahit papano. Kaysa naman, kaysa wala tayong lapel, sa cellphone lang.
Hmm, binobola mo lang ako eh.
Ayan. Try po natin. Up. Kuha lang tayo ng pick. Okay, bali ang volume niya. Ang volume niya po ay number two lang. Tapos sa mga distortion, yung distortion po, yung mga gain, drive, tsaka iba pa, uh, naka one pa lang. So wala naman zero. So wala pa po siyang nagagalaw. So naka one lahat. Maliban lang sa volume, naka number two. Try natin na ilagay sa number three. O, four na, four. Ayan, number four. Tapos sa ating gitara naman ay sa volume po ay naka, naka five lang. Lagay lang natin sa five. Ayan, five. So try natin kung ano tunog.
Naku ha, luma na yan.
So try po natin ulit. Medyo mahina yata. Lagay na natin sa five. So puro five na ho lahat. Pati ang ating uh, volume ng gitara tsaka yung tune niya ay five. Ayan, di lang na po natin masyadong lalakasan. Baka tayo babato ng ating mga kapitbahay.
Gunggong!
Okay.
Barilin kita sa mukha eh!
Ayan, trial try lang.
Gusto mo mapunta sa langit, ha?
So ayan po yung walang ah, volume lang, volume.
Yan, sana narinig ninyo.
Ulitin mo nga.
Yan. So lagyan natin ng mga yung distortion niya.
Gusto mo nang manahimik, ha? Ha?
Pindutin. So pindutin natin to para magkaroon ng konting distortion. Pindutin natin to para magkaroon ng konting distortion.
Ulit-ulitin ko pa ba?
Tingnan natin kung ano tunog. So wala. Kailangan natin lagyan ng at least number three. Trim natin lahat.
Ang galing mo pala dyan, ah. Hindi ko alam, ah.
Ayan, number three. And yung gain, yung gain lagyan natin sa number two. Try po natin. So ayan po siya. So okay po, maganda, maganda po siya.
Madali yan.
Hanggang bukas tayo dito ha.
So try ko na lang po i-adjust adjust.
Ano ba ginagawa mo? Ba't maingay?
Ah, tingnan natin.
Tapusin mo na!
Nantog na ko, Uncle.
Mag-best friend kami niyan.
Alam kong magaling ang tsamba mo, malakas eh.
So okay po, okay po yung tunog niya. So hindi po hindi po kayo magsisisi kung yan po ang kanyang bilhin.
Hmm, binobola mo lang ako eh.
Meron po siyang thirty ampere. Ang pagkakalam ko po sa Fermata ay four five. So sa ano, sa Raon, meron pong three five, may three six. So kailangan niyo lang po talaga umikot at siyempre mag at tumawad. Pagalingan lang po tumawad para maka, ah, makatawad tayo.
Madali yan.
O, ayan po.
Sa susunod po mga classmate, itatry po natin ikabit sa kanya yung ating guitar pedal na multi-effects guitar pedal na N U X M G one thirty.
Yan! Yan ang gusto ko!
Ayan po. Try natin ikabit sa kanya sa susunod po nating vlog. Meron na po tayong ginawang unboxing po nito. Pakihanap nyo lang po sa ating channel yung pag-unbox po nito. Kung ano po yung mga kasama nito sa box at kung saan po ito mabibili. Ayan po. Sana po ay nakasubscribe na po kayo at naklik nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa mga i-upload ko pong mga video. Gagawa rin po kasi tayo ng uh, gagawa rin po kasi tayo ng tutorial kung paano po gamitin itong N U X M G thirty. So ayan po. Maganda po itong guitar pedal. Ayan. Isa rin po ito sa ginagamit ng ating idol na si Sir Pep De Castro. Kung kayo po ay nakasubscribe sa kanyang channel, malamang napanood na po ninyo yun dahil mga uh, ilang buwan na rin po yata yun. So ayan po. So yan lamang po yung ating review sa ating ginawang guitar amplifier na Aspire. So masasabi ko po na good po siya.
Ano?
Wala naman po ako nakita diferensya pa dahil siyempre unang-una bago pa lang. So siguro pagka medyo mga ilang buwan na rin po ito, baka gumawa rin ako ng vlog kung kamusta naman po yung ating nabiling uh, amplifier, kung nagkaroon na po ba o may pagbabago. So ngayon po ay maayos naman. So bago po kayo bumili nito, siyempre try nyo po muna doon sa store. Sa Salonga uh, store ko po ito nabili, diyan po sa Mayraon. So pwede naman po ninyong itry bago ninyo bayaran siyempre. Medyo mabigat nga lang po ito, siguro may, may oh, mga fifteen kilos din po siguro, o mahigit sa sampung kilo. Medyo mabigat-bigat siya, kaya maganda pag bibili kayo nito. Kung magko-commute lang po kayo ay wala na kayo iba pang dala kundi ito lang, para hindi kayo masyadong mahirapan. So yeah, yun lamang po. Maraming salamat po sa matiyaga po ninyong panunood. At God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyo at maraming salamat po sa Diyos.
Ang hirap talaga kumita ng pera, no? Lintik lang ang walang ganti. In English, only God damn it has no revenge.
Ulol!
In short, no return, no exchange.
Ano?